Yo, so mga D I Yers. So yung mga madami pa nagpapasabay sa akin na somewhere part dito sa fourth District ng Laguna, meron pala dito eh, oh. Ayan, may tropa tayo dito. O yan, pakita ko sa inyo, pakita ko sa inyo yung mga benta niya. Sa mga na-late magpasabay sa akin, no, ito yung mga benta niya, oh. Meron mga dragons. Dito naman sa kabila, may mga diamonds. Ayan, oh, mga diamond fountain. O yan. Oh. Meron din mga local. Oh, Fortune. Wala mga aerial na diamond, brother. Ito lang.
Eto po, yan lang.
Yung iba, wala na. Yung ibang kwan. L F, wala.
Wala po.
Wala.
Na kukunti ngayon ang supply ng L F eh.
Yan, oh.
Mas pinriority ko yung Dragon kasi yan talaga ang ano eh, magandang quality.
O yan, meron din mga local fountains, oh. May kwitis pa. Anong brand ng kwitis mo, brother?
Yung ordinary lang po yan.
Ordinary.
Mm, Bulacan.
Okay, para sa presyo, pumunta na lang kayo dito.
Season.
<laughs> Ay, mga season pala. Okay din naman to eh.
Apo.
Naputok rin naman ng okay-okay sa ere to. Oh. Oh, play ma playra. O, yan. Malapit lang siya sa, alam ko malapit lang siya sa arko eh. Teka, tingnan natin kung saan malapit ha. Basta mga parang five hundred meters away lang sa arko ng Santa Cruz. Saka boundary, boundary ng Santa Cruz at Pila Laguna. Ayan. O, hanggat meron pa. Hanggat mura pa. Hanggat natatawaran pa si brother. <laughs> Siya yung may-ari.
Apo.
Ayan. Ayan, punta na kayo dito. So, meron din pala dito sa malapit sa Sunstar Mall. Ayan, no. Oh, yan yung Sunstar Mall. Mga five hundred, ah, less than three hundred meters lang or two hundred meters lang.